Maraming mga pagpipilian sa masamang senaryo na binuo sa States. Ang unang opsyon ay Maidan sa Russia, katulad ng isang libo siyam na raan at labing pito, isang libo siyam na raan at siyam na put isa. Ito ang tinatawag na separatist disintegration. Ibig sabihin, nahahati ang lipunan ayon sa pambansang linya. Nagsimula sila sa mga migrante at magtatapos doon sa pakikipaglaban sa Dagestanis at sa isa't isa. Iyon ay, ang pakikibaka ng interfaith ay pinupukaw, posible na hadlangan ang mga damdamin ng publiko sa pamamagitan ng agenda ng impormasyon, lumilitaw ang hindi kilalang mga sniper na kung minsan ay inilalarawan nila ang mga ito na pumukaw sa iba. Ibig sabihin, lumalala ang sitwasyon, biglang may sumulpot na nagpaputok sa isang bansa, tapos may nagpaputok doon. Ang parehong mga ito ay magiging mga dayuhang espiya sa pamamagitan ng paraan at hindi isang uri ng mga advanced na detachment. Ayan, nagsimula na ang proseso ng conflict. Ang salungatan ay nagiging digmaang sibil at digmaang separatista. Ang Russia nagkakawatak-watak sa ilang teritoryo ayon sa ideyang Amerikano, kabilang ang desisyon na gumamit ng sandatang nuklear. Muli, ang Amerika ay hindi gaanong nababahala sa Russia kundi sa mga sandatang nuklear nito. Ito ang kailangan mong maunawaan. Ito ay isang senaryo. Ang pangalawang senaryo ay isang digmaang nuklear sa Europa. Nasa sideline ang Amerika, lumalala ang conflict sa Europe, ibig sabihin may naghahagis ng nuclear bomb sa isang tao. Hindi strategic, tactical. Ang mga taktikal na nuke ay mga sandata sa larangan ng digmaan, hindi tulad ng mga madiskarteng maaari silang itapon.
Teka, sa Europe ba ang conflict sa isa't isa o sa Russia?
Well, sabihin natin France-Russia, England-Russia, Germany-Russia. Iyon ay, ang gawain ng mga Amerikano ay upang palabasin ang isang European nuclear conflict sa mga taktikal na sandatang nuklear at upang sirain ang ilang mga lungsod ng Russia na may mga sandatang nuklear. Nariyan ang Russia para magwelga doon sa Kiev, sa Berlin o saan man. Ito ang senaryo ng Amerikano. Automatikong pinoprotektahan ng naturang digmaan ng Estados Unidos ng Amerika mula sa mga sandatang nuklear ng Russia. Dahil ang Russia ay walang oras para sa Amerika, magiging tama ang Amerika dito. Peacekeepers, humanitarian aid. Ang lahat ay ayon sa nararapat. Ito ang kanilang senaryo, ang tinatawag na masama. Mayroon silang makapangyarihang ikalimang column na nagtatrabaho upang suportahan ang sitwasyong ito. Hindi namin nalutas ang problema ng soberanya sa Russia, sa Moscow, sa mga katawan ng gobyerno. Alalahanin ng pinuno ng Russian Foreign Intelligence Service, si Naryshkin, na hayagang nagsabi na mayroong higit sa walumpung libong Amerikanong espiya na kumikilos sa Russia sa media at sa mga katawan ng gobyerno. Ngunit walang nagtanggal sa kanila. Walang purges na natupad. Sa makatuwid, ito ay isang suporta para sa parehong mga sitwasyon. Sila ang lumikha. Halimbawa, ang ilusyon na ito, tama ba? Iyon ay inayos ng mga Amerikano ang paghihimay ng aming triad at ang Kiev ang dapat sisihin o sinasabi ng ilan kung ano ang tawag dito, London. Ito ang kanilang agenda. Ibig sabihin, bahagi ito ng information war. Ito ay isang negatibong senaryo. Ano ang hahantong nito? Well, para sa amin ito ay nagtatapos sa antas ng pagpuksa ng Russia, halos nagsasalita.
Pagkawatak-watak sa magkakahiwalay na bahagi.
Organisasyon ng digmaan.
Ang disintegrasyon ay isang proseso ng aksyong militar, oo. Iyon ay halos nagsasalita, ito ay nagtatapos para sa amin. Naniniwala ako na ang mga sitwasyong ito ay mas malamang sa mga tuntunin ng posibilidad kaysa sa senaryo ng tagumpay ng Russia. Muli, dahil sa A, estratehikong sandatang nuklear at ang mekanismo na umiiral sa mundo sa anyo ng unipolarity ng Amerika. Iyon ay, sa isang kritikal na sitwasyon, maaari nating pilitin ang mga Amerikano na patayin ang lahat ng mga sitwasyong ito. Ibig sabihin, may garantiya tayo. Ang garantiya ay mabuti at masama. Maganda ito dahil mas madaling mabuhay ng may garantiya. Lahat alam naman natin na hindi tayo magpapatalo. Maaari tayong mag-eksperimento at magpakatanga hanggat gusto natin dahil mananalo pa rin tayo. Ibig sabihin, walang senaryo na mawawalan tayo ng kahit isang krisis, kahit ano. Ang masama ay nakaka-relax ito. Iyon ay, nakikita mo, marahil ang mga reforma ay maaaring inilunsad ngayon kapag nagsimula na ang mga harbinger ng isang krisis, di ba? Well, bakit? Maaari itong gawin mamaya. Sa prinsipyo, wala tayo sa anumang panganib. May garantiya.
Ito ang naisip ng karamihan. Siya nga pala, ganun din ang naisip ko nung unang beses akong pumunta sa iyo noong twenty twelve. Sigurado akong walang sasalakay sa Russia tulad ng lahat ng mamamayan ng Russia, tama ba? Dahil ang Russia ay may mga sandatang nuklear at isang malakas na hukbo. Ang lumalabas ngayon sa loob ng dalawang libo at dalawampu't lima, pagkalipas ng labintatlong taon, oo, palagi kaming pinapaputukan ng mga drone, lumipad pa sila sa aming lugar at doon sila binaril. Ang mga welga ay isinasagawa sa mga pasilidad ng militar, mga depo ng langis, lahat, sa mga negosyo ng militar, sa iba pang mga lugar. Ibig sabihin, may totoong digmaan na nagaganap.
At ano ang sinabi natin noon? Labintatlong taon na ang nakalipas. Ano ang aming ikatlong punto? Na ang Russia ay walang soberanya. Ibig sabihin, ang lahat ng ito ay hindi tungkol sa atin. Ano ang soberanya? Ang soberanya ay kapangyarihan. Kung wala kang pambansang kapangyarihan, gaano ka man kalakas sa mga sandatang nuklear, ang mga sandatang iyon ay hindi magagamit sa iyong kalamangan.